Masaya kaming mga pamilya dahil magkakaroon na po ng konting linaw o mas malinaw pa doon dahil lumalabas na po yung mga may sala, yung mga gumawa sa pagpatay sa aming mga pamilya. Mahalaga talaga siya sa akin yung pag-ano sa Quadcom na lumalabas na po yung mga ebidensya. Siguro yung mga hindi nagsampa ng pamilya dahil po sa natatakot o walang kakayanan na magsampa ng kaso rito sa Pilipinas. Mahirap po kumuha ng mga requirements. Ayaw nila kaming bigyan ng police report. Ang dami po nilang dahilan. Katulad po ng nasunog po yung mga report ng mga pulis. Hindi po kami binibigyan ng pansin, kaming mga mahirap, pagdating sa ipinaglalaban namin. Namatay po kasi yung asawa ko 2017. Noong 2017 din po, hinakayat po nila ako, pinuntahan po nila ako para mag-testify kung anong mga nangyari sa asawa ko. Yung una talagang matatakot ka, pero pag ginawa mo na, parang nawawala na po. Tuloy-tuloy lang po yung pagsama-sama namin. Kasama namin ang Rise Up para lumaban. Ngayon, nung mula po nang napasama pa kami sa Rise Up, yun, hindi na po ako nanahimik. Kasi dati po, ayoko humarap sa media, ayoko pong makipag-interview. Pero ngayon, yun, lumalantad na po, andun nakikisali na po ako, lalo na kung may sa lansangan. Doon po ako nagkaroon ng tapang para lumaban sa nangyari sa asawa ko. Akin po, malaking maitutulong po kung lahat po sila na dawit. Makulong po silang lahat, yung si Bato, si Duterte, tapos lahat po ng mga pulis na mga matataas po. Sana managot po sila.